The first day that I went to step, my first step will start with the letter R. And with the letter B. R B.
Atasha Muhlack, kulitan kasama ang kanyang makeup artist. Sinubukan ni Atasha na siya naman ang mag-makeup.
Ganda. Wow. Ay!
May paikot-ikot pa itong nalalaman at tinatagtag muna ang brush bago ito ginamit para sa pag-makeup at tawanan na lang silang dalawa.
Dog.
May bago nga abang ang Palmolive shampoo flavor para sa commercial photoshoot ni Atasha at nakasuot siya ng mint blue.
Can I hear a little commotion for the dress? Hmm? A little bit?
Mga iba't ibang kaganapan naman niya sa Eat Bulaga kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Raisa May at Karen. Napaka-cute panoorin ni Atasha habang ina-action niya ang sinasabi ng host ng Eat Bulaga na si Wally.
At kapag tatlo, bonggang-bonggang prize na 75,000 pesos sa Kalam.
Habang nasa dressing room sina Atasha at Raisa May, may mga word na sinabi si Atasha at kung ano ang ibig sabihin nito.
Light bulb moment.
Hi, Lisa B.
Okay. Alam mo yung word sa English, cared. Right? Cared. Which means alagaan or something.
Mula sa salitang Ingles, tinatranslate niya ito sa Tagalog. Tawanan at agree naman ang kanyang mga kasamahan sa mga sinabi niya sa huli.
Or something sa Tagalog, di ba? Alam mo ano sa dulo ng cared? Run. Because we care.
Tama.